At syempre guys, yung pamatay na sunset, ayan na. Yeah, yeah, yeah! <laughs> We're on our way to Looc, guys. Punta kami sa, ano yung campsite pangalan? Sunset? Sunset, sunset, sunset yun eh, sunset.
Sunset Camp.
Sunset Camp. Alright, let's go. Tigpila pa kwante?
45 per kilo.
45 per kilo.
Opo. 126 po.
Bebe, itong, ito nga, kilohin mo nga.
Opo.
Bili tayo guys ng mababaon natin sa camping.
Dapat marami.
Ay, dalawa lang naman kami.
Oh.
Magkano?
122.
122. Okay, kunin ko na yung 122. Welcome to Looc. Boss! Hello, ma! Pamerkado! <laughs> Damo na kami guys dito sa palengke. Bili tayong isda. Pangihaw? Pangihaw ba? Pangihaw na isda? Ah, depende. Isda, isda, isda. Isdang pang-ihaw.
Bulo o kuya.
Isda.
Boss, yellow pen, no? Yellow pen.
Kalo kilo?
280.
Ha?
280.
Wala nang medyo maliit-liit dyan.
Medyo maliit. Mayroon yata. Teka lang.
Hindi naman yellow pin ito eh.
Hindi, gurayan.
Ito pala oh, yellow pin oh.
Oo.
Magkano ang isa nito?
218. Ay, 218. 280 ang kilo.
280 ang kilo?
Opo.
Sige, kilo mo yung dalawa.
Yung dalawa.
Oo. Ah, guys, dito sa Looc, mura dito isda eh.
Sariwang sariwa. Kararating lang.
299.
O sige, kunin ko na yan. Ah, pwedeng patanggal ng ano?
Hasang.
Hasang tsaka pahiwaan.
Pwede, sir. May lagayan kayo, sir?
Ha?
May lagayan kayo?
Wala, bibili kami ng lagayan, ma'am.
Oh, sige, sir.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Alright guys, dito na tayo ngayon sa Sunset Camp Cafe. Yan, located yan at Barangay Punta, Looc, Romblon. Alright. Layo pa lang oh, entrance pa lang oh, di ba?
Yes. Hi! Magandang hapon. Hello po. Magandang hapon. Mag-overnight po kami. May mga dala kaming tent.
Ah, talaga?
At maraming nag-request sa amin kung saan daw itong lugar.
Oo.
<laughs> Magkano pong bayad pag overnight?
Do, entertain mo doon. Oh.
As po, may dala kaming tent and then bali apat po
Ilan po ba yung, ilan po, sir?
Upo muna kayo.
kami lahat.
Apat.
Apo.
Upo muna kayo, sir.
300 po each tent po, sir, sa campsite.
Ha? Magkano?
300 each po.
300 per head.
Nang yung tent po.
Ganun.
10 pitching.
Tapos with entrance pa rin po.
Ay, yung hammock.
Po, ma'am?
Yung hammock.
May dala kayong hammock?
Hammock lang kasi kami siya lang wala.
Duyan, oh.
Sige na, wag mo nang ano.
Yung duyan lang.
Ah, sabi niyo kasi 4 tents.
Hindi, bali yung tent, isang tent tapos dalawang hammock.
Ano yun? Magcha-charge po tayo doon.
Eh, ano mo na lang sa kanila. Compliments na lang.
Kasi sa entrance po, sir, magiging 100 po siya.
Yung duyan ba yon?
100 po overnight.
Duyan?
Duyan po.
Night po namin.
Sige na.
Para i-promote din namin.
So, entrance 100 pesos per head
Oo.
Po.
pagka overnight.
Apo.
And then yung tent is 300 pesos.
Apo.
Wala ka po dito, kasama namin.
Nature hike outdoors. Kaka-order ko lang, so try natin i-set up ngayon. First time natin gagamitin na dito sa ano, sa Sunset Camp Cafe.
Ano
May strap, which is good.
Ikaw dyan, Ray.
Good.
Ito mo din. Kaya dyan, Ray, plano na tayo ko. Habang lakad. Galing.
Kapag naabot pala tong sa'yo.
Oh, marami sila? Lahat?
Yan. Dito yan, di ba? Tama, di ba?
Saradong sarado.
Oh.
Wala ba ga?
Dito, dito pag ganito.
Hi.
Yan, ito. Set up na. Dali na pala yung set up eh, di ba? Oh.
Guli man kami video dyan sa amon. Kubang sa. Ay, di na ako maabot sa babaw.
Wow, nice setup. Yung isa namin kasama si Mars, tulog na. Mars! Oy, gumising! <laughs> Ayan, syempre. Nagre-ready na sila ng pagkain namin and yung mesa namin. Tingnan nyo naman yan guys, oh. Diba? Looks, ano, expensive. At syempre guys, yung pamatay na sunset. Ayan na. Ayun, oh. Diba? Pamatay na sunset. Alright guys, so ito na yung yellow pin na binili namin kanina. So merong sabawan din, meron siyang ihaw. And then bumaon na rin kami ng sarili namin kanin, nagsaing na kami sa bahay. So ayan, let's go, let's eat!
Anghang.
Pahing isda. Sariwang yellow pin. Ay, ko, ko.
Watong mga lagko ay.
Ingway. Pang ito eh. Ang dami nito. Sariwang yellow pin. Na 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 na. Ay, grabe kasarap. Alright guys, dito tayo sa loob, umaambon sa labas. Ang daming buhangin ito sa loob. Pumasok ba yung buhangin? Hindi naman ito. Siguro sa hangin. Okay. Medyo umambon na malakas. Dito natin masubukan yung tent natin kung waterproof talaga siya. Alright, tayo sa loob. Sakto, katapos na namin kumain. Latag ko muna ito. Kasi mainit dito sa loob.
Tayo dito pumesto. Alright. Ay, kaya siguro pumasok yung buhangin bukas yung ano natin. Tuwan. Medyo lumalakas yung hangin. Okay. Safe tayo dito sa loob. Siyempre, may gagawin pa tayo sa labas. Mag-bonfire pa tayo eh. So, hindi muna tayo matutulog guys. Masyado pang maaga. Let's enjoy the night outside.
Madun.
Medyo mainit guys. Ginot. Ginot in Looc.
Kalma kaya.
Hmm? Good morning, good morning, good morning. <laughs> Wow! Gisa muna tayo guys.
Wow, Shein.
Stop muna tayong kain ng tirek. Napakaangas na morning dito sa Sunset Camp Cafe. Free coffee courtesy of Sunset Camp Cafe. Ito yung panalo dito eh. Oh, sarap to. Alright guys, ligpit muna ako ng tent. Pero yung setup natin dito dyan muna yan. Di pa naman kami uwi.
Paano kasi dun kay Bantang ay ano si Jeff, nung pagpunta ko, okay lang matulog sa duyan kung may hangin.
Pasyal ko lang kayo guys ha, kung ano ang itsura nitong Sunset Camp Cafe. Yan, kasi dumating tayo kahapon almost 5 PM na, so hindi tayo nakapag-ikot sa resort. So eto place na to. Yan. Dito guys, pwede dito meetings. And then meron din sila ditong Instagrammable. <laughs> Yan. So, dito po, dito kami tumambay kagabi. Ito yung tinambay natin kagabi. Dito kami nagluto ng terek. Tapos ito yung parang campfire nila. Ayan, pwede kayo dyan mag-request ng kahoy. Ito, pwede dito magpa-picture. So yan, ayan yung kahabaan ng resort. Close tayo sa heart. Bang. So ayan naman yung malaking building na yan guys. Pwede na dito yung mga pag may mga team buildings, yan. Hall, pwede to. Pwede dito magkaroon ng program. Laki niyan guys. Ayan o. Diba? Tiya, eto sila, meron sila ditong fish pond. May pond, ito yung pond nila. Ito yung pond. So in the future guys, magkakaroon dito ng parang fishing area. Pwede kayong mamingwit dito. Ang kagandahan dito sa pond nila, hindi siya mabaho, wala siyang amoy. Kasi going in and out ang tubig pag high tide tsaka low tide. Camping kayo, glamping. Pag may mga events, ito yung buong place. Ah, di ba? Ang ganda dito. Ayan. Yung buong pond.
Oh, sa airport. O dito sa may mga hanga, di ba, na ano, doon yun banda. At ayan na nga guys, oh, kakalagay lang ngayong umaga, di ba? Instagrammable na Instagrammable. Ito yung sunset. Tapos dito kayo pa-picture, oh. Dito kayo tambay ng mga tropa nyo, paupo. Ah. Sige po, engineer!
Oh, mang pangdalay ako.
Alright guys, pauwi na kami. Thanks for watching and please don't forget to subscribe for more Ako si EPZKY Adventure. Let's go!